Samantala, usap-usapan na sa social media ang away ng mga residente at isang motor rider. Maririnig sa video ang pagtatalo ng dalawa sa wikang Ilonggo. Ayon sa residente, may kayabangan daw ang rider ng isang big bike na dumaan sa kanilang lugar. Ayon sa mga residente, alas tres pa lang ng madaling araw, binobomba na ni rider ang kanyang motor. Pabiro namang sinabi ni rider na six hundred c c daw ang kaniyang big bike kaya normal lang na maingay ang tunog nito. Hindi rin daw niya sinasadya na pag-ingayin ang motorsiklo. Nagmamadali lang daw siya dahil babagsak na ang malakas na ulan. Dahil defensive si rider at ayaw magpatalo, napiko na si Manong at nasuntok niya ang rider. Babala ni rider, nakarecord daw ang kanyang kamera. Kaya ayun, nagmistulang kuha sa C C T V ang kanilang girian. Yun nga lang, hindi na ipinakita sa video kung ano ang naging kahinatnan ng kanilang pagtatalo.